Napakalaking blessing na natapos na yon. Malaking blessing na nagising na ako dun sa nightmare na yon and I walked away. Kasi hindi talaga worth it. It wasn't worth wasting my time, my energy sa someone na kinokontrol ka, minamanipulate ka. That kind of life drains you and you lose yourself in the process. So, hindi mo gugustuhin talaga yung ganong klaseng buhay. And minsan, the most powerful thing you can do is walk away and set yourself free. Piliin mo yung sarili mo talaga. Sa una kasi, hindi naman yan magpapakilala eh. The person I met in the beginning, that wasn't really him. The one I saw in the end, yun talaga siya. Siyempre sa una, hindi naman yan magpapakilala ng totoong pagkatao nila eh. Kasi gagawin nila lahat para makuha yung loob mo. Tapos, kapag nakuha na yung loob mo, unti-unti na yan. Doon na lalabas yung totoong pagkatao nila. And syempre, ako din, sa part ko, nahulog ako doon eh. Naniwala ako sa lahat ng mga pinakita nung una. Kahit gaano ko gina-justify dati na okay naman kami, masaya naman kami. Pero deep down, may mga taong nasaktan dun sa maling choices mo and it was wrong. Para sa akin, yung ganong klaseng tao, matatauhan ka talaga kapag ganon ka tinatrato. And ngayon, ang mahalaga, tapos na. And mas maayos yung takbo ng buhay ngayon. Yun. Isa sa natutunan ko na kapag ang isang tao, umpisa pa lang, mahal ka na agad, big gestures agad yung ginagawa para sa'yo. Sweet words, ganyan. Nung una, akala ko nakakakilig yun eh. Pero hindi. Red flag yun. Love bombing yun. Patibong yun. Parang yung pakiramdam mo na parang ang bilis lahat ng pangyayari. Minamadali ka sa mga bagay-bagay. No, hindi. Pag ganun agad, takbo ka. Kasi umpisa pa lang, hindi na totoo agad yun sa sarili niya. Hindi love yun.
Part yun ng manipulation. Isa din sa natutunan ko sa buong relasyon na yun, na kapag pumasok ka sa ganong sitwasyon, na umpisa pa lang, mali-mali na. Mali talaga siya. Kasi alam mo sa sarili mo na may mga tao kang nasaktan. Kasi nung una, gina-justify mo na okay to, masaya to, okay kami. Pero meron kang part sa sarili mo na hindi eh. Kasi alam mong may mga nasasaktan. Para po doon sa mga taong nasaktan ko nung mga panahon na yon, I am so sorry. Wala po akong excuse doon. Mali po talaga ako. Nagkamali po ako. Wala. Wala akong sasabihin. Wala.